Sabi mo dito. Ah? Ayun yata yung nagpaano sa akin nakaraan, no? Isang, nung isang araw. Tinuro niya ako doon, yung pala pinapagaw niya na ako. Eh alam ko kasing pula na eh, kaya huminto ako. So ang akala ko kasi, ang sabi niya lang, ang akala ko lang ha. Oh, di ba? Ayun oh, tinuturo oh. Doon ka. So yun ang putik. <laughs> Di ba yung ganon? Dito ka. So ang akala ko sa kanya, yun oh, yun oh. Dito ka pumesto.
Flashback.
Oh no! Ha? Sabi mo dito. Ah? Akala ko dito. Kasi alam ko kulay pula na. So huminto na ako. Na. Yung pala, ang sabi niya dito ka dumaan para go ka na. <laughs> So hindi ko naman alam, di ba? Hindi ko naintindihan yung turo niya kasi turo ang ano niya eh. Hindi naman sabi ano eh, abante, ganoon ganoon. Wala lang, share ko lang. Oh, di ba? So aminin ko na siyempre ako ang hindi nakaintindi, no. Hindi ko siya naintindihan yung senyas niya. Kasi ang uh, unang pumasok sa isip ko nung senyas niya, dito ka pumesto. Yun pala, dito ka dumaan. Tapos umabante ka na. Kasi alam ko kasi kulay pula na. That time, naabutan na ako ng pula. Can be a fool son, what about a long run? Looking back, always short is dimension. My appreciation, they are my angel, you're my darling. Eh. Uy, puta, binaklas na rin dito oh. Nawala na yung mga puno-puno dyan ah. Ah, gawin na rin building.